Okay guys, para sa lahat po ng mga interesado na magtrabaho po sa Taiwan, bibigyan ko lamang po kayo ng konting idea kung saan kayo pwedeng mag-apply, kung saan agency at kung anong requirements. Paalala ko lamang guys ha, hindi po kami agent ng kahit anong agency na mababanggit ko mamaya. Marami na rin pong mga Pilipino ang nagtatrabaho sa bansang Taiwan bilang isang factory worker. Ang pangunahing produkto po kasi ng Taiwan is mga electronics, semiconductor. Sa ngayon guys, merong over 160,000 overseas Filipino workers ang nagtatrabaho na sa bansang Taiwan. Kasama na dito yung mga caretaker, mga caregiver. Kung sa Middle East, ang tawag sa kanila ng mga kasambahay is domestic workers, kahit sa Hong Kong, Singapore, or kahit saan. Pero sa bansang Taiwan, parang iniba. Ang tawag nila sa kasambahay doon or domestic workers is caretaker. Pwede ka rin namang mag-apply ng trabahong kasambahay doon sa Taiwan, pero minsan ang pinapaskil ng mga agency nakalagay is caretaker. At saka meron siyang age limit at meron siyang placement fee. So, proceed na po tayo dito sa mga agency at kung anong requirements at kung ini-exam. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa mga factory workers. Ang factory workers po sa bansang Taiwan, taon-taon po yan tumataas ang sweldo. Kahit hindi po sabihin ng ating DMW, talagang taon-taon na po yan tumataas ang kanilang sweldo. Ang inabutan kong sweldo is nag-start kami ng 35,000 per month. Iba pa yung mga benefits. Tapos, umalis ako doon, ang sahod ko noon is 45,000 per month. So, babawi ka dito sa mga benefits. Bukod sa 45,000 per month na sahod mo, meron din binibigay na incentive, bonus, tapos may mga sick leave ka, annual leave. Maraming benefits, lalo na pag darating na ang WEA. Yung WEA kasi parang New Year nila yan. So, dyan, namimigay talaga sila ng ampaw. So, maganda ang magtrabaho sa bansang Taiwan. Open country din siya. Para siyang Japan. Tahimik. Sa susunod po na taon, tataas na naman po ang sahod nila. Umaabot na ito ng 55,000 pesos per month. So, taon-taon po yan tumataas. Iba pa yung bonus, iba pa yung incentive. So, maganda po ang magtrabaho sa bansang Taiwan. Bukod doon, pwede kang mag-stay hanggang 12 years. Dati kasi, pagkatapos ng kontrata mong 3 years, uwi ka ng Pilipinas, tapos babalik ka. Ngayon kasi, pwede ka nang mag-stay sa loob ng 12 years na palipat-lipat ng ibang company. Halimbawa guys, yung company na pinasukan mo is nag-shutdown o kaya nag-lay off. Binibigyan kayo ng pagkakataon para mag-apply sa ibang company. Dati kasi hindi nila pinapayagan, kumbaga pinapauwi nila, binabayaran nila ang isang OFW. Pero ngayon, binibigyan na nila ng pagkakataon yung mga manggagawa nila na magtrabaho or mag-apply sa ibang company. Pero sa ngayon guys, nananawagan ang mga manggagawa na sana pwede pa silang mag-stay Or pwede pa nilang dagdagan ng isang contract sa pamamalagi sa bansang Taiwan. Kung yung 12 years na inaprubahan ng government ng Taiwan na pwedeng magstay ang mga migrante, ngayon guys, nanawagan sila na baka pwede nilang extend ng another one contract or 3 years, so magiging 15 years na. So sana maaprubahan para maging masaya ang mga manggagawa sa bansang Taiwan. Hindi lang Pilipino ang mga manggagawa sa Taiwan, karamihan din mga Thailand. Kung magtatrabaho ka sa bansang Taiwan, may mga ibang nationality ka din na makasama tulad ng Thailand. Pero karamihan na makasama mo dyan, eh, syempre mga lokal, mga taga-Taiwan. Babanggitin ko na guys ang mga agency na pwede nyong applyan papuntang Taiwan. Dito muna tayo sa around Taft Avenue sa may Pedro Gil. Para pag nag-apply kayo, hindi kayo magbabiyahe ng matagal. At saka pag nag-apply kayo guys, huwag kayong mag-stay or huwag kayong mag-stick sa isang agency. Pwede nyong applyan lahat guys. Pwede kayong magpasa ng application form, paunahan lang kung sinong agency ang unang tatawag sa inyo para sa employer's interview. So mag-uumpisa po tayo guys dito sa may Taft Avenue, sa may Pedro Gil. Marami talagang agency dyan sa Pedro Gil. So pag nag-apply kayo, para hindi na kayo mapalayo, lalakad lang kayo, magpapasa na naman kayo ng application form. Yung mga agency na babanggitin ko guys, ito yung kadalasan at karamihan ng ina-applyan ng mga Pilipino papuntang Taiwan. Pero marami ding agency na nagpapaalis papuntang Taiwan pero hindi siya semiconductor. Yung iba, electronics. So, itong babanggitin ko guys, ito lang yung mga alam ko, yung mga dinadagsa ng maraming aplikante. Unang-unang agency na dinadagsa ng maraming aplikante papuntang Taiwan is Everbest. Pangalawa, Grand Placement, Melacom, JS Contractor, Topmost, iQuest. Tapos sa bandang Pasay, Pilsino. Tapos sa Project 8 naman is Jedigal. Maraming agency po ang nagpapaalis sa bansang Taiwan. So pagdating nyo po sa Pedro Gil, lakad-lakad lang kayo, may makikita kayong nakapaskil doon, urgent. Guys, paalala ko lamang sa inyo, huwag kayong mag-a-apply na nakalagay is manpower pooling. Mangongolek lang sila ng mga CV, tapos hindi alam kung kailan kayo tatawagan. Mag-apply kayo, ang nakalagay is urgent. Yun talaga. Tatawagan kayo for employer's interview. At saka paalala ko lamang sa inyo guys, bago kayo mag-apply sa isang agency, kailangan meron na kayong UMID ID. Kasi yan po ang unang-una nilang tinatanong. Hindi po nila tinatanggap yung lumang ID ng SSS. Kailangan po is UMID ID. Kung meron na po kayong UMID ID, papayagan po kayo ng mga security ng bawat agency para mag-fill out ng kanilang application. Pagkatapos nyo mag-fill out ng kanilang applications, Merong konting orientation. Siyempre, kukunin yung height, yung timbang, yung eye test, tapos konting katanungan kung ano ang work experience mo. Para naman sa mga high school graduate na interesadong magtrabaho sa bansang Taiwan, pwede po kayo. Basta meron po kayong experience sa electronics or semiconductor company. Maraming mga electronics or semiconductor company dyan sa Laguna, Batangas, Zambales, saan pa ba? Kasi karamihan sa mga nag-a-apply papuntang Taiwan, taga Batangas. Kundi taga Batangas, taga Zambales, mga Kapampangan. Kung halimbawa naman na meron kang tato or maliit ka, guys, meron namang tumatanggap na agency kahit maliit o kaya may tato. Basta yung tato nyo is hindi nakikita. Kasi may mga kasama din kami dati na merong tato. Depende yan sa isang agency o kaya sa isang company. May mga agency talaga or may mga company na maarte. Kaya nga sinasabi ko sa inyo guys, huwag kayong mag-stick sa isang agency. Applyan nyo lahat kung sino yung nauna, kung saan kayo makapasa, dun kayo. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Kasi sa isang agency, hindi naman po isang company lang ang hawak nila. Ang pinakamalakas na company sa bansang Taiwan is ASE. Napakadaming nangarap na magtrabaho sa company na yan. Kasi hindi po yan nagle-lay off, malaki ang sweldo, maraming incentive or bonus. Kaya pag ikaw ay na-line up sa company ng ASE, maswerte ka kung natanggap ka. Siguradong yayaman ka. Dito naman tayo guys sa mga requirements. Pag nagtrabaho ka sa Taiwan bilang isang factory workers, maraming requirements. Pero madali lang itong kuhanin. Basta pag nag-apply kayo guys, ang unang-unang hinihingi ng inyong agency is UMID ID. Kaya kailangan bago kayo mag-apply, meron na kayong UMID ID. Kung halimbawa naman na tinawagan na kayo ng inyong agency para sa employer's interview, kailangan ninyong pumila na maaga, kailangan ninyong pumunta na maaga sa inyong mga agency kasi mahaba ang pila. Kailangan mauna ka. Kung halimbawa, 200 ang kukunin ni employers, doon lang siya makukuha sa mga mauna. Eh kung halimbawa ang number mo nasa 300, eh magsasawa na yung employer na mag-interview. Kailangan agahan mo, unang-una ka sa pila. Pero bago ka interviewin ni employer, magkakaroon pa kayo ng exam. Itong exam na to is kailangan mong ipasa. Pag nakapasa ka, tsaka ka mag-undergo sa employer's interview. So pag okay na lahat, ipapaiwan ka na yung agency. Ibibigay na nila yung list of requirements. Aayusin mo lang ito sa loob ng isang linggo or dalawang linggo. Kung sino yung mauunang makakompleto ng mga requirements, siya yung unang-unang aalis. Ito yung pinakamabigat at dito kinakabahan ng maraming aplikante, medical.
Pagbagsak ka sa medical, lahat ng mga pinaghirapan mo, mawawala yan. Kaya alagaan mo ang iyong sarili. So pag okay na lahat ng mga dokumento nyo guys, ipapasa nyo na sa inyong agency. Dito na kayo i-issuehan ng visa. Dito na kayo magbabayad ng placement fee. Paalala ko lamang guys, maraming ding abusadong agency papuntang Taiwan. Dapat ang placement fee nyo is equal lang yan ng 1 month salary ninyo. Kasi dati, ang placement fee namin is 90,000 pesos. Pero nag-start kami, ang sahod namin is 35,000 pesos. Yung placement fee na binayad ko sa agency, nilending ko pa yon. So, nagbayad ako ng higit 2 taon. After 1 week ng deployment namin, merong dumating bago. Ang placement fee nila is 50,000 pesos lang. Kami daw kasi may job order, kaya mahal yung binayaran namin. Pwede daw namin itong i-claim, magreklamo daw kami sa MECO para makuha namin. Pero ipapa-blacklist kami ng agency. Hindi na kami makakapag-apply sa kanilang agency, sa sister company nila, at kung saang agency papuntang Taiwan. Ganoon naman kadalasan ang ginagawa ng agency. Pag nireklamo mo sila, hindi ka na makakapag-apply. I-hold nila ang iyong application. Pero hindi tama, no? Hindi sila patas. Kasi kadalasan sa mga agency papuntang Taiwan, kung halimbawa ex-Taiwan ka, galing ka sa isang agency, mag-a-apply ka sa ibang agency, humihingi sila ng clearance, patunay na wala kang record sa isang agency. Naninigurado sila, no? Pero wala tayong magagawa kasi aplikante tayo. Kagustuhan lang natin is makaalis sa bansang Pilipinas, makapagtrabaho abroad, matulungan natin ang ating mga pamilya, maiahon sa kahirapan, pero may mga agency talagang mapagsamantala. Kung hindi ka naman susunod sa kagustuhan nila, i-hold nila yung application, hindi ka bibisahan, hindi ka makakaalis ng bansang Pilipinas. Kaya ang ginagawa ng iba, kung ano ang kagustuhan ng agency, sunod sa agos, sunod sa agos ng buhay para makarating sa abroad. So akala natin, mga politiko lang ang korap. Hindi po. Mga agency din, maraming korap. Grabe sila magpatong sa mga placement fee, processing fee, kung ano-anong sinisingil nila sa mga aplikante nila. Kaya yung mga aplikante, hindi pa nakakaalis sa ibang bansa, lubog na sa utang. Meron pang ginagawa ng isang agency, lalo na pag pinag-iinitan niya ang isang aplikante. Okay na sa medical si aplikante, may visa na siya, nakapirma na siya ng kontrata, nakapagpidos na. Tapos sasabihin ng isang agency, back out si employer. Papaano naman yung ginastos ng isang aplikante? Kung halimbawa, inutang niya lang yung pamasahe niya, inutang niya yung pang-medical niya, di ba?
Kaya dapat sana bago sila mag-hire or bago sila magpa-skill sa mga agency nila, siguraduhin nila muna na itong employer is hindi ma-back out or talagang meron siyang job order. Kasi kawawa po ang mga aplikante. Aplikante pa lang sila, lubog na sila sa utang. Paano pag hindi sila nakaalis sa bansang Pilipinas? Paano nila babayaran ang kanilang mga utang? Kahit maganda ang magtrabaho sa Taiwan, marami ding mga manggagawa ang nagrereklamo. Nirereklamo nila ang kanilang mga broker. Kasi ang mga broker doon, kadalasan, kung ano-anong mga kinakaltas, accommodation fee, broker's fee, yung insurance, health insurance, talagang binabayaran yan monthly. At saka marami pong nagrereklamo tungkol po sa isang staff dyan po sa Meco Taipei. Isa po itong staff ng Meco Taipei na mahilig pong magpahiya ng mga OFW. Pinopost niya po ito sa sarili niyang FB account. Pero ang nakalagay sa kanyang FB account, Meco Taipei. Hindi talaga pangalan niya. So, ganyan po ba ang public servant? Kailangan nyo pong mamahiya ng mga OFW. Bakit po hindi nyo kausapin ng maayos ang isang OFW kung meron po kayong problema? Tsaka madalas pang pinagbibintangan nyo po ang OFW na fraud. At madalas nyo po rin silang sigawan, pagbintangan na wala naman kayong sapat na ebidensya. Yayayain nyo magkape si OFW tapos maya-maya nakapost na siya sa inyong FB account. Pinapahiya nyo na siya. Huwag po ganun. Public servant po kayo. Pinapasahod po kayo ng taong bayan. Pinapasahod po kayo ng mga OFW. Huwag nyo po silang ipahiya kung may problema o may kasalanan siya. Kausapin nyo po ng maayos. Kasi sobrang dami na po ang nagrereklamo sa inyo kung makikita nyo doon sa FB account nitong babae na to. Halos lahat nakapost, iba't ibang mukha, pinapahiya niya. Tapos nakalagay pa, Meco, Taipei. May mga natatanggap po kaming reklamo. Gusto po nilang itong iparating sa DMW yung pinaggagawa mo. Kaya sana magtrabaho ka ng maayos, huwag mong pagdiskitahan yung mga OFW na nagtatrabaho ng maayos. Kung may mga kasalanan sila o may mga nagawa silang kasalanan, hindi dapat yan ipopost sa social media. Kasi nakakahiya. Yung iba nagkakaroon na ng stress, depressed dahil sa pinaggagawa mo. Maganda po ang bansang Taiwan. Habang nagtatrabaho ka po doon, nagkakaroon ka ng labor insurance. Makukuha mo to pag nag-age ka ng 60. Kaya pag nag-age po ako ng 60, babalik ako ng Taiwan para i-claim ang aking labor insurance. Pag may mga katanungan po kayo, comment down below lamang po kayo para masagot ko po ang inyong mga katanungan. Ako nga pa pala ang inyong lingkod guys, Joency Fernandez.